Okay mga kasabay, magandang araw po sa inyong lahat dyan. Ano mga kasabay, bumalik tayo dito mga kasabay sa ating spot kahapon. Marami tayong nakawala dito, no mga kasabay. Binalikan natin para titignan natin kung anong diferensya sa bakit siya nakakawala mga kasabay. Nagpalit na rin tayo ng bingwit. Ito yung rod, yung medyo malaki na rod. Tsaka yung taga niya nakakasa. So ayun, no, malaki na rin na nakikita niyo yan. So try natin to, baka ito ang dahilan at para mahuli. Ayun dahilan para yung nakawala, no mga kasabay, mga maliit na taga ang ginamit natin. Ayun, shout out nga pala kay Kili Lago, Master. Ayan, nagpalit na tayo ng ano, ng rod saka bingwit. So try natin kung sakali. Kararating ko lang. At doon bababa rin tayo ulit doon sa may banda ron. Ayan, mga masama ang panahon, medyo maulap. Sana makadali tayo. Kahit walang pang-ulam. Ayan mga kasabay, nakapaghagis na tayo. Nag-umpisa na tayo. Unang hagis pa lang natin yan. Ang ganda ng tubig mga kasabay, kalmado. Hinatak na ng isda. Maliit siguro yon. Oo, kinain yung pain. Kinagat niya yung ano, pain natin. Nilubog kasi yung floater natin kaya binira ko na. Akala ko madadali. So antabayanan natin. Nagpain tayo ulit. So pangalawang ano na to, bato o hagis. Yung nadali natin kahapon na nakawala. Sana hindi na makawala ngayon. Mga plapla raw na huli na dito kahapon ng tanghali. Sila pala yung may kausap ako dito na namimingwit. Mga plapla raw na dali nila rito.
May katagalan nga lang. Madalang. Hindi ano, nilubog-lubog yung floater natin. Oh. Sana isda na yan. Oh, fish on. Dali. Oh, malaki. Ito mga kasabay, sana may angat natin to. Yun, successful. Dali. Yun oh, mga kasabay. And good size. Yun, nakakuha na rin tayo ng isa. May pangulam na tayo. Save kaagad natin to sa ating lagayan. Lagyan natin ito sa ating basket. Yun. <laughs> Kalahati. 1-0. Papain tayo ulit. Kapapalag niya, nabubuhol yung ating pasa. Taas kasi nangangatin, kaya habang inaakyat siya pataas dito sa gutter, palag din siya ng palag, kaya nagkakabuhol-buhol yung ang tali, yung pinaka leader natin. Sa ulit. Tayo, sana madadagdagan pa yan.
Nasa ibabaw tayo. Umakyat na tayo dito sa mula dun sa baba. Kasi dyan, inabot tayo ng malakas na ulan kanina. Hindi ko na inopen yung video. Agad kong tinanggal sa holder para sobrang lakas ng buhos ng ulan. Bigla, tapos bigla rin nawala. Sana madagdagan pa yung isda natin. Ah, hindi. Just Vlog. <laughs> Just Vlog. Just Vlog po tayo. Ayun. So mga kasabay, may nagtanong sa atin, nakasakay sa L300 sa likuran natin. Okay na. Ako ba raw si Jams TV? Hindi si Jams TV, Just Vlog po ako. Ha? So mga kasabay, yung mga nagsishoot sa ano ko, may problema tayo sa aking account, no mga kasabay. Kaya hindi pala nyo ma-search yan dahil sa sobrang dami ng kapareho. Ang gagawin nyo mga kasabay, may nano doon. Kaya lang yung mga sa mga bago pa lang, siguro share na lang ninyo yung mga hindi pa nakakaalam sa ating account, no? Just Vlog 9385, no mga kasabay. Yan ang ano ko, kompletong identification doon po sa pangalan natin sa YouTube. Just Vlog 9385. Ayun mga kasabay. Sa mga dati kong mga followers, viewers, subscribers, pakishare na lang po ninyo sa mga hindi pa nakakaalam. Kasi sigurado po yan, hindi pa nila alam yung mga, kasi yung wala pang kumagat. Nanguha. Ah, naubusan na pamain? Ah, doon marami. <laughs> Wala dyan, natutuyo yan eh. Natutuyuan yan dyan. So, nangunguha yung pamain ng isang ano natin dito, kapising, no? Eh, naubusan kanina pa kasi sila nag-umpisa. So tayo naman dito lang. Okay mga kasabay, uulitin ko, no? Eh, search nyo kasama yung number. So, Just Vlog 9385. So yun po yun. Sana ma-search nyo.
Marami na kasi nagsasabi sa atin na hindi. Ayun, kumagat maliliit. So kinuha lang yung pain natin. Yun. Yun, fish on tayo mga kasabay. Yun. Tingnan natin kung makukuha. Paakyat. Sana maakyat. Yeah, sige. Sige. Sana makuha. Ay, ay, ay. Sumabit. Lalim kasi. Yun, dali. Successful ang ating kasa. Hindi siya nakakawala. Talagang kapit na kapit yung taga sa bunganga, oh. Yan. Malaking isda to. Palad. Ayan, may pangprito na tayo. Ayun. O, pangalawang isda, mga kasabay. Ayun. Good size. Hindi siya nakawala sa ano natin, sa taga na kinasa. Mga kasabay. Try natin ulit. Nakadalawa na tayo. <laughs> Ang galing. Hindi na tayo na zero. At least mga kasabay, hindi naman talaga tayo nasisiro, pero yung mga nakawala kasi sa atin, medyo nahihinayang tayo. Kaya ito, naiuwi na natin. Hagis pa tayo. Yan, binalikan lang po natin tong area dito na kahapon kasi maraming nakawala sa atin kaya nakapanghinayang. So binilikan ko ngayon kung nariyan pa yon. Nandyan pa naman sila, pero siguro hindi na yan. Yung mga kasamahan nila yan. At nagpalit na rin tayo ng rod na mahaba. Pati yung bingwit, pati yung taga. Kinagat siya, kaya lang maliliit siguro. Maliliit, kala ko may ano na, may laman.
Maliliit. Paano natin? Hagis natin ulit. Yup. Layo. Ito ang layo ng bato natin. So ayan. Hintay-hintay lang tayo. May katagalan ng pagkakagat nila, kaya lang gawa ng malalaki na rin, pwede na. Malaki na rin naman. Ayan. Makikita natin yung floater. Inaalon nga lang. Malaki din to. Sana maahon natin to. Yup. Thank you Lord. Malapit na rin makawala oh. Kunti lang ang nakagat sa bunganga. Ay, maraming salamat. Thank you. Oh. Kunting palag na lang yan, nakakawala na siya. Ayun oh. Tanggal siya kaagad. Para sa atin talaga to mga kasabay. Ayan, may pangulam na tayo. So okay. Ayun oh. Malaki na to, sapat na to. Okay. At magligpit na tayo. Ano, maghagis pa ba tayo ng isa? Try natin isa lang. Tapos paligpit na. Hapon na kasi no mga kasabay. Mamalengke pa kami ng misis ko. Yung paninda namin bukas, yun ang aming pamalengkihin. Baka pagdating ko sa bahay, malengke na siguro. Kaya habulin ko. Try tayo ng isa. Baka sakali. Isa na lang. Magkahapon na rin. Magliligpit. Ihanda ko na lang yung bisikleta. Ano ko lang to dito. Itaan ko na lang. Tapos handa ko yung bike. Okay. Yan. Kukunin natin yung bike. Tinali ko kasi ito. Dahil maraming malikot ng kamay dito. Yan ang mahirap. Okay. Medyo hapon na. Siguro na malengke na yung nakatatlo tayo kung sakaling wala mang mahuli itong nakababad. Ayun, nakababad pa yung isa nating isa, yung pang ano natin, pang last na. Last na bato, panghagis. Tayo na lang natin yun.
Uh.